Run out ko dito sa amin. Yan, dyan ko ilalagay yung isa. Yung isa naman, nandito. Wala, ang hangin, lakas. Lakas ng hangin pa. Yung tubig, oh. Hala, nagdadabog na sa kwarto. Mabuti na lang dito sa bahay, paikot kami ng solar.
Lain panahon.
Ay! Tay, pasok ka dito, Tay. Kawawa naman yung mga alaga ko.
Ang mga ano din ito.
Yung mga alaga ko. Pasok, boy! Red, come here. Red, come here.
Pasok ka, dali.
Halika. Mababasa ka dyan. Come here, Red. Dali. Grabe, lakas, oh. Lakas ng hangin. Kalabog. Kahit chinat ko na yun na umuwi na. Pumapasok yung tubig.
Madlod na, mamadlod.
Eh. Wala kami ngayong kuryente. Run out. Kaya malaking tulong talaga yung solar. Pinapasok ko si Boy, oh.
Kusog sa hangin.
Malakas nga, Tay. Yung mga pusa doon, hindi naayos yung trapal. Magprito ako ng Shanghai. Ito, ininit ko na to. Yun. Yan yung sabaw namin kanina. Nilaga. Nagkailaw na din, guys. So, ngayon, magprito ako ng Shanghai. Ganito ako maglagay sa freezer. So, ngayon, hiwain ko lang to. Ay, ang tigas. Ito, guys, gamit ako ng hatsa. Hatsa. Tuling ko lang to. Lo, tigas usog. Piprito ako ng Shanghai. Ito yung binalot-balot nila nanay. Ha? Nasa Subic sila, tol. Ngayon, chinat ko to si Inday. Sabi ko, "Umuwi, Day, dahil mukhang malakas yung ulan. Mukhang malakas yung bubuhos na ulan." Ay, parang mga basang sisiw yan ngayon.
Malakas yung apoy. Hinaan natin. Nasunog yung ilalim. Pinahinaan ko naman na. Ito, pahinaan ko pa yan. Yun na! <laughs> Ay! Yan guys, kain na po tayo. May nasunog kasi yung sa ilalim. Pakainin ko na yung mga bata. Ang swerte ng mga bata ngayon, no? May mga naghahatid sundo sa kanila. Uy, ito lang ata yung mukhang maganda. Pero masarap to, guys. Ah, ito, mayroon din pala sa ilalim. May nasunog, pero masarap to. Magsandok na ako para pakainin ko yung mabulilit. Green yung sandok ko. Doon to sa kantin eh. Paano po kayo magsandok ng kanin, guys? Kasi ako, ganito ako magsandok. Ayaw ko yung diretso doon sa ilalim. Tapos, pabilog yon, hindi yung isang side lang. Yung iba kasi, isang side lang hanggang pailalim. Ako, hindi ako ganun. May pamahiin din ako. Pag nakikita ko buo-buo yung pagkasandok, hindi ako natutuwa.
Kita. Naku, ay.
Lagyan ko sila ng sabaw, guys. Uy, ang init!
Okay. No, si Barbie. Okay. Hey.
Sabaw to kanina ng nilaga.
No, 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 no.
Sabaw na lang sa kanila. Hindi ko na sila lalagyan ng laman.
Okay. What? Hey. Okay. Okay.
Ate.
Ala, doon ka na. Ili. Ala. Ala.
Ate.
Ala, nauna ka. Nauna ka. Nauna ka. Daya mo.
Ah, Ate Jillian.
Hey!
Ban.
Nauna ako. Alam mo ba nauna ako eh?
Yan. O, kain na kayo.
Bahala ka, hindi ka hala ka siya.